Oh, bakit? Yan. Labas-pasok sila dito. Dito lang sila tumatambay. Nasanay na sila dito na ano, pag binubuksan ko yan, papasok na lang sila dyan. Uy, ang ginagawa nyo dyan? Ay, Felicitas! Ay, wag kang pumunta dyan. Ang ginagawa nyo dyan? Ah. Ang ginagawa nyo dyan? Hmm? Anong ginagawa nyo dyan? Hmm. Maglaro na kayo. Wala pa, wala pang pagkain. Wala pa tayong naluto. Maglaro lang. Kakadede lang nila mga kalisen. Yung mama nila nandun na sa labas. Ayun, dito lang sila naglalaro. Oh. Yan. Umakyat sila doon sa ilalim. Ayun. Kaya dito sila pumupunta, pinapabayaan ko na lang dyan. Ayun, lumabas na siya. Ayan na, lumabas na sila. Yung isa nandun. Felisa! Ming! Ming! <coughs> Huwag kayong lumabas, ma- malamig dyan. Dito lang kayo. Dito kayo sa loob dito. Dito na. Ming! Ming! Ah, dito, dito, dito. Akyat dito. Ming! Alina. Dito na. Oh. Lalabas na naman. Felicitas. Wala na, pupunta sila sa labas. Lalaro.
So, minabuti kong kinulong ko muna sila mga kalisen kasi andun sila sa labas. Doon sila sa labas, eh nakarating na sila doon sa may gate. Eh, along the highway lang kami dito, eh baka maano sila sa sasakyan. Kaya kinulong ko na lang sila kasi aggressive sila guys. Ayan. Ayan, naglalaro naman silang dalawa. Ayan sila. Ay, Felic, Felicitas? Felicitas? Ito maano siya eh. Gustong gusto niya yung camera. Felicitas! Ay! Blue eyes! Ping! Felicitas! Ayun na, naglalaro siya. Huwag mong ano, kinakagat yung buntot ng kapatid mo. Mamaya mag-away kayo dyan. Ayan siya oh. Siya din yung umano ngayon gumaganti sa'yo. Oh, wag mo daw anuhin, mas nasasaktan daw oh. Ayan. Ah, bakit? Ah, lalabas ka. Lalabas ka. Gusto mong lumabas. Gusto mong lumabas. Gusto mong lumabas. Hindi ka na makakalabas kasi lumaki ka na. Oh. Hindi ka na makakalabas. Kasi nakakarating kayo sa kalsada eh. Pumupunta naman na kayo sa labas. Hindi pwede doon. Dito lang kayo ha. Hindi kayo pwede sa labas. Makinig kayo. Hindi kayo pwede sa labas. Pwede lang kayo doon pag nandun si mama nyo. Kasi wala naman si mama nyo. Lumabas din siya. Lumabas din siya. Luma aray ko. Lumabas din siya. O sige, bye-bye na. Bye-bye. Labas na kayo? O sige na, lumabas na kayo, Aron. Punta na kayo dito sa labas. O. Yan. Bukas na. O, labas na. Labas na kayo. O, tara na. Halika na dito.
Felicitas! Halina, oh, binuksan ko na, oh. Eh, halina dito, dito, dito. Dito na. Ayaw nyo? Ah! <laughs> Bakit? Wag ah. Inaano niya. Ginaganon ko yung kamay ko eh. Oh, bakit? Oh, sige na, doon na. Ayaw, ayaw lumapit yung isa. No ah. Diyan ka lang. Ayan sila guys. Naglalaro na sila. Yung isa ayaw pa istorbo.